Video. So yun, galing kami sa trabaho. Yon. At may pupuntahan kami.
Inuman na.
Eh, siyempre.
Naman.
Maraming salamat sa sumama. So yun na nga mga idol, at papunta kami sa baba sa dagat. Ang sadya talaga namin ay yung bangka. Itataas namin kasi may parating na bagyo. So yun, maraming salamat sa mga sumama. At ito na nga, tatanggalan ko muna ng makina para medyo gumaan kasi sobrang bigat. So para kayanin namin dahil kami ay lima naman kami. Pero siyempre mas medyo kasi malayo-layo yung paglilipatan. Kaya binawasan ko muna ng makina para medyo gumaan. So yun, maraming salamat ulit sa mga kaibigan na sumama at laging nakahanda rin.
Ano man damay dito ka na. Mukhang nangihina si Totoy ah.
Ay!
Toy.
Sabi,
Yan, at inabot nga kami ng gabi kasi galing pa kami sa trabaho at diniretso na rin namin dito yung bangka para lang may taas.
Subscribe, Batang YouTube channel, subscribe.
Ano, tapos na? Yun, pisto na rin yung mga bangka kasi may parating kasi na bagyo. Kaya inakyat muna namin.
Tapos na ba kayo?
Next,
Pero sana hindi dumating. Ito si Aji, nauna na. Jay, wag may bagsak ka.
Dandahan mo lang. Dandahan.
Nandiyan si Lola?
Wala na.
Eh, paalam mo nga.
Hirap na pag uminom ka rito, pagod ka.
Oo, tsaka malayo. Uuwi ka pa. So yun. Yun mga idol, at iwan muna natin yung makina ko dito kay Lola. So yung dating, nandito pa nga yung makina kong maliit. Na kay Lola pa rin, ginawa ko ng tambakan ng gamit. Pero siyempre, hindi umikot.
Dito sa taas.
Hindi, kahit dito lang sa ano.
Yun, sino?
Diyan sa kanto.
Dito doon sa loob. Kay, yun, natutubig dito.
Ah.
Baka lumakas ang bagyo.
Ito, lumangoy yung ano. Meron ano, tubig dyan.
Yan, hindi yan na ano kay.
Yung ano mo, tingin mo sa'yo, kahit dyan na lang.
Dito rin sa gilid lahat para lahat na.
Ayan na yung dalawa kong makina.
Lahat na ng mga bakal dyan, eh. Diyan sa gilid, wala naman naglalagay dyan ng ano. Doon, doon. Ito, sa gilid. Yan.
Tayo ko ba? Lapag.
Hindi na, lapag na lang. Wait lang.
Ilapag lang. Ilapag mo lang ang hindi. Hindi mo ito na uuwi naman ng ano dito. Ang akin lang, pag dito, kay nakatas yung tubig dyan pag baka bumaha, maabot dito makina mo, Alam, maganda yung safety.
Ah, mabasa. Inay, salamat ah.
Sige.